Hingi lang po kami ng update sa kasalukuyang sitwasyon pa rin dito po sa pagitan ng Israel at ng Gaza. Ang balita po kasi meron tayong mga kababayan na nasa Gaza City pa rin, Usec. Ano po ang sitwasyon nila ngayon doon?
Alright. Yung dalawa sa kanila, yung mag-ama, kasama ng misis ng mister, no? Eh, talagang nandun na sa Southern Gaza. Bumalik lang para dalawin yung tatay ng asawang Palestina, no? Itong Filipino citizen, tsaka yung kanyang anak, eh, bali anak sila at apo ng Pilipina. In other words, itong Filipino citizen siya dahil may hawak siyang Philippine papers, no? Pero hindi siya yung, ito talaga, I mean, may nanay Pilipina, tatay Palestina. Eh, sa isang ospital, yung, dahil may shrapnel wounds yung tatay, yung yan, ano. Now, yung ano, yung madre, nagpapasabi na ayaw niyang malaman ng mga tao sino siya. Ganun, basta ang point, Missionaries of Charity, kasama niya mga 800 sila doon sa isang lugar at nagpaparasal, ay, nagpapasabi na, pagdasalan na lang siya. Pagdasalan na lang siya. Tsaka yun talaga layunin niya, hindi siya uuwi. Nandun dapat siya maiwan daw.